Magandang araw. Shout out nga pala kay Regino Gonzales. Ah, meron nga pala siyang katanungan kay Lolo Berto kung kilala niya po ba yung isa sa mga naging leader ng Happy Go Lucky Gang. So nandito tayo ngayon at nandito ulit si Lolo Alberto Torrevillas. Ayun siya. At para masagot niya po yung inyong katanungan. Kaya tara, puntahan po natin si Lolo Berto. Tay, magandang araw ulit. May nagpapatanong tayo na isang viewers natin na si Regino Gonzales Junior Kung kilala niyo raw po ba si Rodel Castellano, ah, isa sa mga commander ng Happy Go Lucky Gang?
Kasi anong araw yung Happy Go. Hindi kami ano, hindi masyado namin ka-alive yan nung araw. Inabot ko yan, medyo kainitan pa, Muntinlupa. Wala silang ano, wala silang alive. Nagsusolo yan. Nagsusolo sila kasi pera nila, patay kung patay. Kaya nga Happy Go Lucky nga eh. Yung gumawa sila ng agreement, yang sinasabi mong bosyo nyo ng ano, ng Happy Go Lucky, si Rodel. Yan si Rodel na yan, ah, nasa ano sila, nasa dos brigada, ay sa ano, tres, ang brigada nila, brigada tres. Ngayon yan, mabait yan mga Happy Go, pwede kang pag-alive, pagka ano, pagka pwede kang pumasok sa brigada nila, pwede ka rin makalabas. Kung mga panahon na yon, kaya natakot din kami mga pangkat namin dahil nagkatira ng Bisaya at saka Manila Boy. Yung B C J, pumasok sa brigada nila. Hindi na nakalabas ng buhay yun, nilabas na lang nila, patay na. Kaya ganyan ang ano ng Happy Go. Ngayon, yung Rodel, siyempre siyang bosyo pangkalatan yan eh. Siyang may dala ng mga mayor-mayor. Kasi ang brigada ng Happy Go Lucky, dalawang butas lang sa tres. Isa sa taas, isa sa baba. three A yata yun at saka three B ang ano ng Happy Go. Ngayon, nung mga panahon na, na nag-agreement na sila, pirmahan sila para uh, magkasundo-sundo na yung pangkat ng Manila Boy, doon na, naging alive na sila sa amin. Na, masaya na, lagi na pagpupunta kami doon, nagiinuman kami. Doon kami bumibili ng ano, tuba. Kasi walang gin eh, tuba ang binibili namin doon. Yung tinitimplang tuba, ah. Yung yes na tuba. Yung tinitimpla, yun ang ginagawang alak. Kaya doon pwede kami umakyat sa taas. Iinuman, libre pulutan. Okay ang ano, ang Happy Go. Kaya lang, huwag mong gagalawin. Huwag mo silang katira ng bahala, tsaka kung ano eh. Halos karamihan, madalas yan. Bahala tsaka Happy Go eh. Pero iisa lang yan, alive lang yan nung hindi pa sila nakakapirma ng agreement.
Isang ano lang sila, isang brigada lang, isipin mo. Kasi ang bahala naman, tatlong brigada yan. Dito sa dos, may isang butas sila. Bahala. Uh, Happy Go naman, sa dos naman, dalawang butas sila. Kung two A tsaka C yata yun. Kaya si Rodel, pag merong meeting ang komando, pangkalahatan, pinatatawag yan kung anong magandang gawin nila. Uh, wala munang away. Hanap buhay munang gagawin natin. Ang hanap buhay naman nila doon, iba kasi sila eh. Ang hanap buhay naman nila doon, yung mga barko-barko, yung mga magagandang barko na malalaki. Yun ang inaano, dyan magaling yan ng mga Happy Go. Ngayon, pag kayong bahala naman tungkol sa mga ukit-ukit, sila naman nag-uukit. Kaya spare time, ano na sila, spring time na eh. Walang mag-away-away sila. Nung huli, doon nasubukan ng Happy Go na nagkaroon ng gulo ang Sputnik at saka B C J. B C J laban sa komando. Ngayon yung Happy Go, umalalay lang, umalalay lang sa amin. Pero huwag mong biro-biruin, sila ang nakatira ng tatlo, walang bawi. Si Rodel, siyempre doon lang yan, bosyo yan. Pero pag dumikit ka doon sa brigada nila, para ka sinungkit na ano, magaling yan. Umakyat talaga ng ano yan, ng mga bubong. Parang mga Indian pana yan, parang mga ano ng Happy Go. Yan, doon ko nakilala si Rodel. Pero hindi ko malaman kung nineteen eighty-two, eighty-three na uh, lumaya siya o na-destino. Yan, hindi ko alam. Dahil nung umalis ako ng ninety-six, napunta ako ng medium. Padestino na ako noon dito ng two thousand. Nahuli lang ako sa biyahe. Papunta na sana rin ako rito. Kaya nung nandito na ako, nakita ko rito halos karamihan din mga Happy Go. Yung Happy Go nila natatakpan na, ginawang ano na, komando. Yan, maraming komando na Happy Go rito, mga Bisaya. Mga Ilonggo man lahat yan, halos siya Ilonggo. Ilonggo, mas mas tiga, ano, basta Ilonggo ka sa kanila. Doon ka sa kanila. Yan ang ano ni Rodel. Kilala ko yan eh. Hindi ko pwedeng, hindi ko mano kung Rodel ano yan, na inabot ko doon sa loob ng brigada na yan. Kasi mababait yan eh. Kaya lang, iba yung kanila, pag riot, riot. Talagang lumalabas ng mag-isa sa ano yan, sa pinto yan. Patay kung patay talaga, yan ang ano nila. Kaya nga happy go lucky. Kaya tinawag na happy go lucky yan. Kaya lahat ng mga ano dyan, takot sa kanila. Kahit kukonti lang sila, buo mga loob pag pumasok. Kaya yung naging alive na sila, baga sa ano, springtime na. Wala nang riot, bawal na lahat. Yan, noon yun. Ewan ko lang nung madestino na ako rito, hindi ko na alam kung ano ang nangyari. Hindi uso pana doon, hindi uso ang ano ron. Uso doon, matalas. Kasi pag ikaw nahulihan ng improvise sa matalas, ang laki ng patong niyan. Ang tagal mo sa Bartolina niyan. Pag ikaw naman nahulihan ng baril, tapong ka sa ibang kolonya na malayo.
Oo, yan naman ang patakaran ng Muntinlupa. Kaya kita mo yung mga halos mga bosyo doon, umiilag. Umiilag yan, yan, si Rodel na yan. Minsan party sa kanila, yung ah, araw ng, kung tawagin ni, araw ng pangkat, anniversary. Yan, diyan mo makikita sila doon. Mga masasarap ang pagkain nila, sila-sila. Yan, minsan sa labas, mangunggupi dyan ng mga bosyo yan. Kasi dikit-dikit lang ang brigada nila ron eh. Ocho, tres. Sputnik, Happy Go. Sputnik, sa kanto, Komando. Sumunod na brigada naman, bahala. Tapos sumunod na butas, sa Tusi, ah, komando pa rin. Pag gumanong ka dumiretso ka ron, kaya ang Bisaya ron, pag tumakbo silang diretso, hindi na nakakalabas bumalik. Todas na lahat yun kasi dadaanan mo, puro pangkat yan, dadaanan mo yan. Para ka nag-suicide, hindi ka na mabubuhay talaga. Yan ang ano ni, ano, ng bosyo ng Happy Go.